Good morning! Magluluto po tayo ngayon ng ampalaya. Ang ulam na napakabilis lutuin. Ito pala yung aking mga ingredients. Nandiyan yung ating atay balon-balunan na nakalaga na. Ilaga ko na yan. Siyempre, nandito yung ating magic sarap. At siyempre yung ating kamatis, sibuyas at bawang. At saka siyempre, nandiyan yung ating ampalaya. At saka yung itlog. Yan lang po yung ating pangsahog. At saka mamaya ko nalagyan ng mantika. Yan siyempre. At saka yung paminta. Sa ating kawali, andyan po yung ating pinirituhan kanina or pinag-adobuhan ng manok para malasa guys. Dito ko siya lulutuin. Siyempre guys, habang nagluluto tayo, uminit yung mantika. Timpla natin ang ating itlog na panghalo sa ating ampalaya. Lagyan din natin ng paminta. At saka syempre, nandiyan na yung ating magic sarap. Hinalo ko siya para sumarap. Ayan, habang init yung ating mantika, ilagay na natin yung ating sibuyas at bawang. Ayan, dahil kumukulo-kulo na, mainit na siya. Lagay natin yung mantika. Dagdagan na natin yung mantika para may panggisa tayo sibuyas at bawang, kamatis. Ayan. Kaya hindi ko siya binanlawan or hinugasan kasi nga may lasa po yan ng adobong manok. Kaya ko na po siya lulutuin para mas malasap, malasap. Lagyan natin yung kamatis. Unang-una, kamatis. Kamatis na yung una natin. Siyempre, sunod natin yung ating sibuyas agad. Ayan. Tuloy na yan para mabilis. Halo-halo lang tayo, halo-halo. Halo-halo sa tag-init, halo-halo na gulay, halo-halo na pangsahog. Ayan, dahil medyo okay-okay na yung sibuyas, naamoy ko na yung kanyang aroma, mabango na siya. Isunod na natin yung ating bawang para mas masarap at mabango. Okay, next na natin yung ating atay balon-balunan.
Dahil ano siya guys, nakalaga na siya. Tinanggal ko lang po yung lansa. Ayan. Ginisa na natin. Tapos isunod na natin yung ating ampalaya. Kasi yung ating atay at balon-balunan, medyo ano na siya, malambot na siya. Ginisa na lang natin sa kamatis, sibuyas at bawang. Para syempre, mas malasa. At syempre, lagyan natin din ng paminta bukod doon sa itlog. Lagyan natin ng paminta yung ating atay at balon-balunan. Makita nyo guys, oh. Meron dumidikit sa ibaba ng ano to, pinag-adobohan ng manok yan. Pero pagka nag-ano tayo ng ampalaya dyan mamaya, ay malasahan natin yung sarap. Ayan, na natin yung ating, ayan, i-mix na natin yung ating ampalaya. Ito na yung ating atay at saka balon-balunan. Kaya isunod natin yung ating ampalaya. Tapos yun nga pala guys, para tip ko lang, para hindi mapait yung inyong ampalaya ay huwag niyo siyang haluin muna hanggat di pa siya naluluto. Aamuyin niyo siya. Pagka naamoy niyo ng mabango, luto na siya. Saka niyo siya haluin. Ayan na yung tip ko for today. Tingnan natin guys. Ayan. Medyo naamoy na natin. Siyempre, sunod na natin yung ating itlog para sabay na siyang maluto sa ating atay balon-balunan. Yan po yung tip natin. Huwag natin siyang haluin hanggat di pa siya naluluto. Tapos, syempre, tingnan na natin. Baka nasunog na yung ating atay balon-balunan sa ibaba. Ayan. Ganyan, ganyan lang guys. Ganyan, ganyan lang guys. Oops. Ganyan lang. Oops. Ganyan lang. O, yan. Yan, ganyan, ganyan natin ating ano. Okay, balon-balunan with ampalaya.
Yan pala yan pare ko. Ang palaya.
Ang natin to.
Kaya mo ito ako, di ba?
Manila. Sabay ko na kasi bigay ito. Kaya hindi ko muna binigay para sabay na.
Dahil ulam ah.
Yan po yung ating ulam for today. Ampalaya with atay balon-balunan. Tapos, syempre yung adobong manok. Hindi ko na siya binidyuhan. Ito na lang luto ko. Binidyuhan ko ngayon.
Nakatipid pa tayo ma, walang silid. No?
Pa-video ko. Mag-mute pa ako sa ginagawa mo. Natin. Siyempre, luto na yung ating ampalaya at balon-balunan, atay balon-balunan with ampalaya. Ito na po siya, guys. Yan na po yan. Diba? Yummy! Kain na na! Thank you for watching. Bye-bye!